Lantaran na ibinahagi ng Vice Ganda ang pagpaparinig sa ex-boyfriend ni Xian Lim. Kahit hindi aminin kung sino ang tinutukoy. Alam na alam na si Xian Lim ito matapos ang walang sawang pag-iingay nito sa social media. Unti-unting lumalabas ang baho niya. Pasalamat na lang, masyadong mabait si Chinita Girl. Binibigyan niya pa rin ng respeto si Xian at never naglabas ng mga red flags o dahilan ng kanilang hiwalayan. Samantalang si Xian Lim ay putak ng putak at nagmamalinis sa publiko. Kaya ang mga kaibigan na lang at ang mga supporters ang nagsasalita para sa aktres. Isa ra sa lantaran na lumabas ngayon ay ang pagmamalaki pala umano noon ni Xian Lim. Hindi siya pupunta sa Albay o magsusuot na ay pinagmamalaki nilang t-shirt na may malaking logo ng Albay. Minaliit at hinusgahan. Kaya maraming ayaw kay Xian Lim noon pa man. Naungkat ang issue na ito matapos magbahagi ng larawan ng KimPau na naroon mismo malapit sa pinagmamalaking Mayon Volcano ng Pilipinas. Deserve na deserve ni Kim Chiu sa kung sino ang bago nagpapasaya sa kanya. No more Xian Lim na mapanakit lang ng damdamin.